I didn't know what it meant to be alone. I didn't know till the day you were gone that I could ever feel this.
Magandang buhay sa lahat, P B B Housemate, J M Fyang, patuloy na pinapakilig ang mga fans. Wala silang kaalam-alam na nakabuild up na ang J M Fyang Love Team sa mga manonood. Ang lakas ng chemistry ng dalawa, kaya ang mga manonood ng P B B nagkakagulo na sa J M Fyang tandem. Natural ang galawan ng dalawa. Hindi pinipilit, at galing talaga sa puso. Ito ang susunod na love team na sure patok din sa manonood. Paglabas ng J M Fyang sa bahay ni Kuya, magulat na lang sila kung gaano na sila kasikat sa labas ng bahay ni Kuya. Di pa sila yan artista, pero wow, may billboard ng pinagawa para kay Fyang. Bukod pa sa anim na kanta patungkol sa kanya na ginawa ng mga fans nito. At syempre, si J M Ibarra, bukod din sa killer smile nito at pagiging mabait sa loob ng bahay ni Kuya. Kaya din siya minahal ng kanyang mga fans. At lalong-lalo na ang paggagabay niya kay Fyang at pagke-care habang sila ay nasa B N K.